Halos 1,300 na mag-aaral ng Guimba East District kabilang sa lingguhang feeding program ng DepEd. Pasok, Miss Army.
Yes, magandang tanghali kasamang Grace sa lahat ng ating listeners sa ating radyo 105.3 FM at viewers sa ating live streaming sa Facebook at sa YouTube. Abot sa 1,300 na mag-aaral sa elementarya ng Guimba East District ang kabilang sa School-Based Feeding Program o SBFP ng Department of Education sa distrito. Lunes, Enero 6, hinanda sa Guimba East Central School ng Guimba East District sa ilalim ng pamumuno ni PSDS Dr. Mario Quiambao o Public School District Supervisor Dr. Mario Quiambao ang mga pagkain para sa naturang feeding program. Ayon kay Ginoong Joel Limos, ang Admin Officer 2 na punong abala sa paghahati-hati ng mga pagkain, ang mga dumating na pagkain ay para sa 1,294 na mag-aaral mula sa 26 na paaralan sa distrito. Ang bilang na ito ay mula sa mga guro ng bawat paaralan batay sa kanilang assessment kung sino sa mga bata ang may pangangailangan ng improvement sa kanilang nutrisyon. Linggo-linggo itong ginagawa upang ma-address ang undernutrition sa mga bata. Ang School-Based Feeding Program ng DepEd ay isa sa kanilang mga programa upang makapag-provide o makapagbigay ng nutritionally balanced meals sa mga bata sa grade K to 6 para ma-address ang undernutrition. Ang programang ito ay may layunin na mapaganda o maisaayos ang nutritional status ng mga estudyante, mapaganda ang kanilang school attendance at sa kabilang banda ay masuportahan din ang mga local dairy farmers at ma-enhance ang cognitive abilities at academic performance ng mga estudyante. At yan ang balita mula sa Guimba East District, kasamang Grace. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Army Carranza. Yun dito, no, nabanggit mo kanina 16 na paaralan. Nabanggit ba nila kung ano-ano yung mga 26, ano, 26 na paaralan.
26.
So, nabanggit ba nila kung ano-ano yung mga Ano yan? Ano yung mga pangalan ng paaralan na mabibigyan ng 1,294 na
Lahat ng schools.
Dito sa buong ano?
Lahat ng schools sa East District.
Oh, okay.
So yung mga barangay sa ilalim ng East District, ayan, yung Ayos Lumboy Elementary School, Bantog Elementary School, Bunol Integrated School, Caballero Elementary School, Cabarwan, Camiing, Cavite, Consuelo, Kulong, Kawayang Bugtong, Don Pedro D. Corpus, sa ano yan, Tampak Dos Tres, sa Faigal, kasama ito syempre ang Guimba East District Central School, Diset, Manaksak, Maturanok, Naglabrahan, Nagpandayan, San Andres, San Marcelino, San Roque, Sinulatan, Santa Ana, Santa Lucia, Santa Cruz at Triala. Nakuha natin yung, meron tayong listahan na nakuha noong December 16. Same pa rin yung list eh. So, ibig sabihin, the same students, most likely the same students yung nakalista, oo, since, oo, kasi syempre yung assessment nila, hindi mo makukuha sa isang linggong feeding program yung pag-i-improve, yung improvement ng nutrition sa katawan ng isang bata.
Nakalista, yun ang walang pagbabago.
So, susubukan pa nating balikan ang Guimba East District kung ano yung, kasi di ba, malalaman mo yung statistics kung tumataas rin o bumababa para maipakita natin kung gaano kaganda yung programa na ito, oo, yung consistency.
Yes, oo. Programa na yan. Yes, oo. Susubaybayan natin yan.
Kasi alam mo, nung nag-research tayo ng kaunti, kaugnay nitong school-based feeding program na to, maganda yung kanilang goal eh. Isa sa mga goal nila ay para makapagbigay na ng pagkain dito sa mga bata habang nandun sila sa school at hindi na nila kailangang lumabas pa para maghanap ng pagkain. Di ba? So, isa yun sa mga
So, ayan ay parang yun yung recess time.
Oo, or afterwards. Di ba?
Okay.
Halimbawa, lunch. O kaya, kasi possible kasi na yung bata, dahil syempre, hindi siya nakakain, hindi na siya makakapasok sa school.
Sa susunod. Kasi parang ang break natin sa mga bata is ano eh, halimbawa papasok ng 10, ay, anong oras bang pasok ng 7 ata yan, no?
Kaya, Alas 7.
Alas 7, tapos may break na 9:30, ganun ba?
<laughs> Oo, alas 7. Oo.
Tapos may lunch, tapos papasok uli sila ng 1, so, tapos may break uli sila, tapos bago umuwi, ano? Ayan. So, ibig sabihin, pero isang one time lang yan, every weekly pala, no?
Weekly, weekly. Oo. So, kasamang Grace, yung goal niya is para ma-improve yung attendance ng bata.
Weekly.
Ibig sabihin, kung May mga bata kasi na hindi nakakapasok eh, di ba? Dahil wala silang makain. Halimbawa, enrolled sila. Given enrolled sila, tapos hindi libre ang tuition, kaunti lang yung binabayaran, pero may mga pamilya kasi na hindi makapag-provide ng food.
Yung pagkain nila.
So, pag nandun na sila sa school, hindi na nila kailangan problemahin yung pagkain kasi meron nang ibinibigay yung DepEd. Ngayon, ang gusto ko talagang palalimin dito ay kung papaano nila namomonitor yung actual na nutrition ng bata at ano ba yung improvement sa attendance.
Oo. Kung paano yun.
Kasi syempre isa sa mga reason din kung bakit kinakailangan ng tamang nutrisyon ng kinakain ng mga bata ay para yung performance nila sa eskwelahan, di ba? Yung kanilang pag-iisip, yung kanilang ability para makapag-perform dun sa mga discussions at saka sa mga recitations or sa exam.
Yes, oo.
Oh, yun kasi ibig sabihin meron siyang direct na influence doon sa grades ng mga bata, di ba? So, magandang
Yes, oo. So, diyan talaga yan yung mga monitoring nila. Kaya lang iniisip ko, Miss Army, ano eh, paano yung implementation nila kung lingguhan yan, paano yung implementation?
oo.
Kasi banggit mo kasi kanina, pagpasok nila, wala, yung mga walang pagkain na hindi nakakain.
Hindi. Yung implementation, yung teacher mismo yung nag-identify doon sa mga estudyante. Kasi sino ang mas nakakaalam ng anong kalagayan ng mga estudyante na, di ba sila, yung mga teachers. So, ang nakikita ko, simple lang siya, nagpo-provide ng pagkain para dun sa in-identify ng mga estudyante para magkaroon ng pagkain yung mga bata na nandun sa eskwelahan.
Yes, oo. Kailan nga uli magsisimula yan, Miss Army?
Kahapon, natapos na yung kanilang distribution, oo.
Kahapon, nagsimula na.
Pero alam mo,
Ah, may distribution na sa mga eskwelahan. Pero yung pag-implement o pagpapakain doon sa feeding doon sa mga bata.
kinuha na. Nag-start yan 2022, yung program ng DepEd na yan. So, 2022 pa siya nagsimula, kaya nga gusto nating mapalalim kung paano, ay, 2023 pala. Sorry, kasama yan dun sa development plan ni PBBM, yung SBFP o yung tinatawag na School-Based Feeding Program. At actually, yung budget niyan noong 2024 ay nadoble para dun sa mga estudyante, no, na nangangailangan ng pagkain o nutritional balanced na mga pagkain para sa mga estudyanteng elementarya. K to 6 lang siya eh.
Oo.
So, hindi kasama yung ano.
So ang school year ay 23-24. So meron na dapat result ano parang sa isang taon.
Oh, yun nga yung sinasabi ko.
Dapat makakuha na tayo ng ano ng result.
Yun yung sinasabi ko na mapalalim natin kung ano talaga yung itsura nung school-based program at kung papaano siya nakakatulong. No, kasi kung
At kung nakatulong ba yung kanilang programa.
Oo. Ayun. So, yan yung isang bagay na ang nakuha lang kasi natin na historical data kahapon ay yung for December 15. So, nung kinumpirma natin na every week yan, every week ay yung school-based program, school-based feeding program, aalamin natin pa kung papaano yung comparison o yung assessment, kung kailan ba aalis yung bata dun sa listahan at kung nadadagdagan ba or nababawasan.
Yeah, okay.
Ayun.
Yeah.
Radyo Natin.